Nga, mamaya mga gaw, pipintahan natin yung kwarto namin. Para magkaroon naman ng kulay. Yan, may mga pinta rito. Oh. Pero hindi ko alam yan kung ano yan. Saan gagamitin yan. Kaya antayin na lang natin si Erpat. Si Papa. Erpat. Papa mamaya. No. Kasi, nahalo pa daw yung ano, pinipinta. Ayun tayo marunong maghalo. Kaya huwag tayo maglalakas ng loob. Oh, kita mo, liquid tile pa yan. Para sa taas at ito pinapahid eh. Latex. Saka coating. Halos ata liquid tile lahat to. Eh, Vulcaseal pa. Merong isang paintbrush. Roller. Mamaya na lang mga gaw. Hintayin natin si Papa. Ready na lang natin yun dyan. Mamaya mag-aayos tayo. Ipintahan natin yan mamaya. Para magkaroon ng kulay yung kwarto. Ano nyor? Yan. Nakakalat pa. Mamaya ayusin natin yan. Ha?
Poc, poc, senti o meu poc, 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 só levar de poc, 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 poc.
Yan mga gaw, bili tayo ng merienda ko, tapos tinapay. Meron tayong merienda mamaya. No. Mapagulong tayo sa pagpipinta mamaya. Nya mga gaw, karon maminta ta. Minta ta subong. Pinalo na ni Papa yung pinta. Lalagyan lang pala ng thinner yun. Akala ko halo-halo talaga. Pipinta na tayo ngayon. Diretso na. Hindi na natin lalagyan ng masilya. Kasi tayo marunong nun. Meron tayong masilya doon. Nga lang, problema, wala ring lansya ng panghalo. Umpisa na natin yan. Umpisa na pala. Lalagyan natin ng ano dyan. Para yung malalaglag na pinta, didiretso dun sa sahig. No, mga gaw.
Yan mga gaw. Pera na natin lahat. Ulitin pa natin yan. Tatanggalin ko to. Oo. Gaw. Pagod din. Baho ng pinta, yung liquid tile na ginagamit sa ilong. Hindi tayo ano, no? Hindi tayo expert sa pagpipinta. Mamaya pag uwi ni Papa, paulit na lang natin. Pinaka-final. Yun, mga gaw. Yung mga gaw, piniran ko ulit kanina. Medyo okay na. Pag uwi ni Papa mamaya, paulit natin ulit. Yan. Kung sa mga naghahanap ng pintor dyan, pwede nyo akong i-hire. No? Mapapasa na kaya to? Yan.
Ayun. Paulit na lang natin mamaya kay Papa.